Kain tayo ng ayan. Ano yan? Hindi ko alam. Uh, French fries of Korea. Oh, ayan o. No. Oh, nyo. Fried, fried rice. <laughs> Korean French fries. French fries. Yan. Marunong akong mag ano no. Basa. Ayan. Hindi na tayo muna, mo na. Eh, sabi natin. Isang pekaswan na Ayan. Maanghang yan.